Base sa personal experience ko, meron akong kamag-anak na meron sa akin ni-refer na kaso. Nasikaso naman. And then, alam mo ang kanyang feedback sa akin, buti na lang meron akong kamag-anak na general. So paano na kung halimbawa ang isang common tao magbibigay ng reklamo at hindi maaksyonan? So ang gagawin natin, lahat ng reklamo nyo as if dumaan sa akin at nirefer sa ating police station.
Isa sa mga binibigyang priority ng ating kapulisan ay yung mga sumbong, complaints o hinaing ng ating komunidad. So sa sistemang ito o sa proyektong ito, meron tayong dalawang klaseng sistema na gagamitin. The first system are those systems wherein the community can reach to the police. Ito po yung text hotline natin, ito naman yung mga Facebook reporting system natin o yung email system natin. Ang part 2 naman nito ay ito naman yung communication or information system para kami sa PNP ay mabilis namin mai-forward yung mga sumbong at hinaing nyo doon sa police station o police office na siya yung dapat gagawa ng aksyon dito. At kung sakali ito ay na-assess natin at nakita natin, ito ay isang valid concern, valid report from the community, then i-input natin to sa system at i-forward natin to doon sa responsible police office. At that instant po, ang system ay magte-text naman ulit sa inyo. Sasabihin niya na natanggap na namin ang iyong report at ang report po ninyo ay mayroong reference number. At sasabihin niya rin po sa inyo na itong report ay na-forward na sa concerned office. Ito po ay automated din po ito. Ibig sabihin, system generated din po ito. When we first launched this system, through email lang yung pag-communicate natin ng mga report ng community. Pero nakikita natin that marami pong nagsusumbong. So nakita natin that the email system can no longer accommodate the reports efficiently. That's why we decided to already computerize it. In this way, mas marami tayong ma-accommodate na report, mas lalong mas mabilis yung mga action taken natin, at malalong ma-analyze natin, ma-assess kung yung action taken ba ng isang police station sa report ay sumusunod, ayon ba siya doon sa ating police standard, at pwede ba natin siyang i-consider na talagang fully complied at hindi lang yung meron lang ginawa. Sa sistema na ito, kulang po yung action taken lang. Dito po sa atin ay kailangan yung action taken would be fully complied, fully satisfied our clients na kayo po yun.
And through this referral and monitoring, sisiguraduhin natin na lahat ito aaksyonan. As if yung kanilang sumbong ay dumaan sa akin. Your complaint directed to any police station is as good as your complaint referred directly to me. E-sumbong, sumbong mo, aksyon ko. Only the best for the Filipinos.